Hello, magandang tanghali mga lalabs, mga vayots. Magandang uh, hapon Pilipinas, uh, Luzon, Visayas and Mindanao, sa mga kapwa ko Dabawenyo, Davao Region, Davao, uh, uh, sa buong Mindanao. At uh, mega love shoutout po sa inyong lahat. At sa mga kapwa ko din po O F Ws around the world, hello, mega love shoutout po sa inyong lahat. Kung bago lang din po kayo sa aking YouTube channel, huwag kalimutan <laughs> mag-subscribe, like, at share. <laughs> Ang topic natin ngayon, ako po, mga lalabs, mga bayots. Baka may atakihin sa puso <laughs> dito sa inis. <laughs> Risa Hontiveros, ayun, naisahan ni Mayor Alice Guo. Mm, ang tanong dito, nakatakas nga ba si Mayor Alice Guo mula Pilipinas pa ibang bansa or pinatakas? Ayun. So, nagngingit-ngit sa galit si Risa Hontiveros ngayon or sa inis, no? Dahil si Alice Guo, napag-alaman niya ay wala na sa Pilipinas at nung nakaraang buwan pa pala, wala sa Pilipinas, no? Uh, July eighteen, so isang buwan na, no? <laughs> Wala sa Pilipinas. At ang nakapagtataka <laughs> mga lalabs, mga bayots, bakit hindi naglabas ang uh, N A I A Airport ng C C T V footage ni Mayor Alice Guo paglabas niya or pagpasok niya dyan sa N A I A palabas ng bansa? Bakit si V P Sara lang? <laughs> So, ay, alam na natin yon. O sino ba yung uh, pinakapinuno dito mm, sa pagpaalis o pagpatakas kay Alice Guo palabas ng bansa? Mamaya, magbigay tayo ng mga reaction or opinion dyan. Basahin muna natin ang uh, balita ng News uh, five. So ito, sabi ni ano dito, Risa Hontiveros, oh. Nakaalis na umano ng Pilipinas si Alice Guo noong July eighteen pa patungo sa Kuala Lumpur, Malaysia. Pagsiwalat ni Senator Risa Hontiveros sa sesyon ng Senado ngayong araw to, kanina lang dyan, Lunes, August uh, nineteen. Sabi pa ni Hontiveros, I am now in receipt of, in, of information that in fact, this person was already out of the country on July eighteen, twenty twenty-four. To Kuala Lumpur, Malaysia. Ipapakita ko po ang dokumentong ito bilang patunay na pumasok sa Malaysia si Guo. Siya po ay pumasok ng twelve seventeen uh, thirteen, ito na military time, noong uh, July eighteen. Kaya ibig sabihin, umalis siya ng Pilipinas sa gabi ng July seventeen, ayon kay Hontiveros. So dagdag pa ni Hontiveros, ayon sa isa pa niyang uh, source, tumuloy si Guo sa Singapore. <laughs> Ay, naku po, nagpa... <laughs> Nagpalipat-lipat si Guo ng kanyang mga lugar or mga bansa na pinupuntahan. Malayang malaya. So, tumuloy daw si Guo sa Singapore kung saan niya umano tinagpo ang kanyang mga magulang kasama si Wesley Guo at Cassandra Ong. The couple flew in from China on July twenty-eight, twenty twenty-four. Mistulang reunion sila doon kasama sina Wesley Guo at Cassandra Ong anya. Uh, kasunod nito ay kinwestiyon daw ni Senado, ni Senadora Risa Hontiveros ang mga otoridad kung paano nakalabas si Guo ng bansa. Anya, hindi makakalabas ng bansa si Alice Guo kung walang tumutulong sa kanya na opisyal ng pamahalaan. Correct ka dyan, Risa Hontiveros. Binibilog ka lang din ng ulo ni Martin Romualdez, ni Abalos. <laughs> At saka ni Liza, uh, ni Liza Kukak. Uh, siyempre kasama na dyan si Dayonyor, yung ating pinaka-inutil na presidente sa balat ng Pilipinas. <laughs> mm. Ah, ito na. Tanong nga natin kanina. Si Guo ba ay, Alice Guo ba ay pinatakas or nakatakas? Of course, in my own opinion, hindi po siya nakatakas. Pinatakas. Kasi base kay Risa Hontiveros, doon sa kanyang privilege uh, speech sa Senado, eh, nangako daw sa kanya ang Bureau of Immigration na hindi makakaalis o makakatakas si Alice Guo ng bansa. Ay, pero anong nangyari? Wala din, ulitin natin, walang C C T V footage na inilabas ang Manila Airport Authority. Unlike kay V P Sara. So, sino ba yung pinaka-head dito or pinaka-ulo ng pagtakas ni Alice Guo? Number one po dyan, mga lalabs, mga bayots, Pagcor. <laughs> Yang si Altingko na pinangalanan ni Cathy Binag na <laughs> sumisinghot-singhot, kasinghotan nila ni Liza Marcos, Bongbong Marcos, nila Abalos, at kung sino-sino pa dyan. Umingiwi nga na yan, di ba? Of course, uh, sino ba yung according to third floor studio na nagtatrabaho dati sa Malacanang, na tum- humiwalay na, may YouTube channel sila. Sino ba yung kumukubra sa Pagcor ng tag two hundred, three hundred million a, a week sa mga pugo uh, na dati sa panahon ni Duterte ay legal sila lahat, I get uh, around four hundred three pugo uh, hub sa Pilipinas ay illegal yun, nagtatax.
So sa ngayon, according doon sa interview ni T P, forty-six na lang or forty-two ba yun? Lang ang nag-renew legal. The rest illegal na po. At kasi daw, ang sabi ng mga hindi na nag-renew, kaya na nilang patakbuhin ang kanilang uh, negosyong POGO sa Pilipinas na hindi na kailangan kumuha pa ng or mag-renew ng kanilang permit sa Pilipinas. Kasi bakit? May protector sila eh. Sino ba yung pinangalanan ng third, third floor studio doon na kumukuha, kumukolekta ng uh, tawag dito, two hundred to three hundred million a week? Pinangalanan number one si Benhur Abalos. Pangalawa, House of Representatives, yung head. So, sino ba yung head ng House of Representatives? Martin Romualdez. Of course, may commission din yan, yung, yung Malacanang at yung P C S O. So, bakit nga ba pina, pinatakas ito si, si uh, Alice Guo? Kasi kapag lumabas si Alice Guo sa Senate hearing at magsalita ng totoo, maipit siya. Isisiwalat niya dyan kung sino talaga yung amo niya. At malamang yung first family at ang PAGCOR chairman. So yon, para maiwasan, patakasin na lang si Alice Guo <laughs> para malaya. O diba? <laughs> Ang naiwan sa ere si Risa Hontiveros. Nanggalaga, <laughs> nanggagalaiti. <laughs> Naisahan ka virus, no? <laughs> Naisahan ka ng mga nag-uutos sa'yo. Natirahin na si Quiboloy. Hindi naman titira si Risa Hontiveros na yung ano lang. Quiboloy, alam niya kung ano yung relasyon dati ni Marcos at ng Kibol, ni Quiboloy at ng mga Duterte, ni Sara Duterte na vice presidente ngayon. Tumulong yan sa mga Marcos na balak uh, agawin ni Marcos Junior and the rest of the cronies niya ang uh, K O J C. Interesado sila dyan <laughs> dahil para doon mag-concert-concert si Taylor Swift sa malaking dome doon sa <laughs> Davao. Mala- malaking advantage ba dahil malapit sa airport. Ilang kilo, ilang uh, metro lang ang layo dyan. Siguro mga two hundred to three hundred meters lang yata. O, ipagpalagay na natin five hundred meters ang layo ng uh, K O J C dyan, yung dome doon sa ano, sana sa Davao Airport. <laughs> Ah, naku po talaga ang Pilipinas. So ngayon, alam nyo na, ang administrasyon ni Bongbong Marcos, hindi lang sila magaling manghugot ng mga witness na nakas-, nasintensyahan na ng lifetime in prison at mayroon pang mga pabaong mga tawag dito, script na nagkamali, I was told. <laughs> Ayun, sablay ka agad. <laughs> Sino ba ito? Si Jimmy Guban, no? So, ano masasabi ninyo, mga lalabs, mga bayos, na wala na si Alice Guo? So, goodbye, Risa Hontiveros, sa iyong uh, pagsasayang ng pira ng taong bayan, sa iyong walang kakwenta-kwenta na Senate hearing dyan about Alice Guo. Kasi hindi mo man ma, uh, madala dyan sa hearing sa Senado yung pinakamalaking pogo sa buong Pilipinas. Yun ay nasa Kawit, Cavite, na pagmamay-ari dati ng mga Remulla ang mahigit thirty, thirty-two hecta-, thousand hectares yata yun eh. Na Island Cove na bininta sa isang uh, pra-, uh, businessman na Chinese-Filipino na ngayon ay ginawang pinakamalaking pogo hub sa buong Pilipinas at protektado ng mga Remulla. Hindi mo kayang banggain ang mga Remulla, Risa Hontiveros. <laughs> Kung sa ulo pa, sa kuto, lusa ka lang. <laughs> So hanggang dito ka lang sa mga maliliit. Pagdating kay Pastor Quiboloy, syempre, nasa likod mo, alam naman namin kung sino eh. Marcos at Romualdez. <laughs> Ginagamit lang kayo. O kayo din, naggagamitan lang kayong dalawa na mga putragis kayo eh. So ngayon, naisahan ka ng administrasyon. Pinatakas nila, pinatakas ng administrasyon na to, si Guo para hindi sila mabokeng sa kanilang mga illegal na negosyo. Number one nilang ginagawang bread and butter, dyan ay ang pogo na hindi kayang, sabi ni Bongbong Marcos nung kanyang SONA nung July twenty-two ba yun? Oh, mula sa araw na to, ang pogo ay ban na. O saan? Meron ba tayong nabasa, na balita na batas para i-ban yung buong pogo sa Pilipinas? Wala. Kagaya lang yan sa sinabi last year ni Pangulong Bongbong Marcos na ngayong mga uh, smugglers, hoarders, and profiteers, your days are numbered. So may nangyari din doon. Wala, los-los ni Bongbong Marcos. Kaya mula sa smugglers hanggang dito sa Pogo, los-los ni Bongbong Marcos na los-los din, no? Wala siyang bayag. Nagbitay-bitay na lang yun na kumukuyos-kuyos. Walang siyang isang salita. Kaya huwag maniwala dyan kay Bongbong Marcos, Risa Hontiveros, binibilog lang utak mo, <laughs> ginagamit ka lang. O ngayon, ano nangyari sa'yo? Pikat. Pinangakuan ka na hindi makatak, makaalis ng bansa si Alice Guo. Anong nangyari? Hingiin mo yung C C T V footage dyan sa Manila Airport Authority. Bakit si V P Sara lang? Dahil utos ni Liza, utos ni ano, ni Martin Romualdez, ilabas ang uh, C C T V footage ni V P Sara. Pagdating kay Alice Guo, uh, hindi pwedeng mailabas. Ayun na nga ba eh. <laughs> Kaya bye-bye, Risa Hontiveros. Magdusa ka. <laughs>